Trending ngayon sa social media ang laking Albay na si Barbie Imperial o Barbara Concina Imperial sa totoong buhay. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at comment down below. Mainit ngayon sa social media ang kapamilya actress na si Barbie Imperial dahil nalilink ito kina Gerald Anderson at sa hot seat ngayon na si Richard Gutierrez. Disyembre nung nakaraang taon, umugong ang balita na hiwalay na si Richard at si Sarah Lahbati. Wala namang itinuturong konkretong dahilan kung bakit tinuldukan nila ang kanilang relasyon. Isa sa mga nabalitaan ay may relasyon umano si Kazel Kinouchi kay Richard Gutierrez. Ngunit agad namang pinasinungalingan ng aktres ang mga akusasyong ito. Ngayon ay si Barbie Imperial na naman ang bagong naiuugnay sa aktor. Dahil nung Sabado, January 6, ay spotted ang dalawa na magkasama sa isang bar. Sabay umanong dumating sa Tipsy Pig sa Westgate, Alabang sina Barbie at Richard upang dumalo sa birthday party ng kanilang kaibigan na asawa ni Vandolph Quizon. Hindi man masyadong klaro ang kumakalat na video, pero pinatunayan ito sa isa sa mga guest ng bar na si Barbie Imperial at Richard Gutierrez ang magkasama. May screenshot pa ng conversation ang kumakalat ngayon na ikinikwento ang kanyang mga nasaksihan kina Barbie at Richard. Ayon sa source ng talent manager na si Ogie Diaz, ay sandali lang umanong nagkasama ang dalawa. At kaya raw nandun sa bar si Barbie dahil isa umano itong shareholder. At wala raw katuturan na may relasyon ang dalawa. Nagkakilala sila dahil nag-co-star sila pareho sa teleseryeng FPJ Ang Probinsyano. At ayon sa ilan sa mga netizens, ay baka nag-iingay lang ang dalawa dahil baka may bago na naman itong pelikula. Unang nagtrending si Barbie nang magkasama sila ni Gerald Anderson sa Dubai para dumalo sa Shukran Festival. Dahil umano sa malalagkit na tingin ni Gerald sa kanya, ay binigyan naman ito ng kahulugan ng ibang netizens. Hindi naman pinatulan ni Gerald Anderson at Julia Barretto ang kumakalat na chismis na ito. Huling naging karelasyon ni Barbie Imperial ay si Diego Loyzaga. Isang taon na ang nakaraan nang opisyal nilang inanunsyo na tinuldukan na nila ang kanilang relasyon. Ayon sa mga nakakalat na balita, ay kasalukuyang nasa open relationship si Barbie.
Nang umugong ang hiwalayang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, ang ina ni Richard na si Annabel Rama ang hindi nakapagpigil at kumumpirma sa hiwalayang Richard at Sarah Lahbati. Ayon kay Annabel, ay may karapatan umano siyang manghimasok sa buhay ng mag-asawa dahil si Richard at Sarah kasama ang kanilang mga anak ay nakatira sa pamamahay ni Annabel Rama. Matapos magparinigan ang mga magulang ng dalawang kampo, ay inakala ng mga netizens na nagkaayos na si Annabel Rama at Sarah Lahbati. Ito ay nang mag-like si Annabel sa post ni Sarah Lahbati sa kanyang Instagram. Agad naman nilinaw ni Annabel sa isang interview na hindi siya ang nag-like sa photo ni Sarah ay marahil ay isa sa kanyang mga apo. Dagdag pa niya ay lagi raw hinihiram ng kanyang mga apo ang kanyang cellphone at baka isa sa kanila ang nag-like sa photo ni Sarah Lahbati sa Instagram. At ngayon, para mapatunayan na wala na talaga silang ugnayan sa isa't isa, ay nag-unfollow na ang dalawang kampo sa bawat isa sa Instagram. Noong una ay may SLG pa sa pangalan ni Sarah sa kanyang Instagram account, ngayon ay binura na niya ito at lahat sa mga Gutierrez ay in-unfollow na niya. Gayon din ang pamilyang Gutierrez ay nag-unfollow din sa aktres. Nag-flex si Sarah Lahbati sa kanyang bagong nilipatang tahanan. Ang pag-flex si Sarah sa kanyang bagong bahay ay baka raw pagpapatunay sa aktres na hindi niya winawaldas ang pera ni Richard dahil may sarili itong pinagkakakitaan. Ayon sa chismis, ay malala raw ang naging hiwalayan ni Richard at Sarah. Dahil may kumakalat na balita na idedemanda raw ni Richard si Sarah, ngunit pinigilan ito ni Ruffa at ng kanyang ama na si Eddie Gutierrez.